Mag-ano ako? Mag-inom ako ng gamot kasi nung ano, naulanan ako. Tapos pag naulanan ako, dun ako tinatablan ng ubo, sipon. So buti na lang talaga may gamot pa dito. Hindi pa siya naitapon. Ayan. Guys, ako talaga mahilig talaga ako mag-video-video. <laughs> Mahilig talaga ako mag-video-video, mag-picture-picture. Yan, ayan talaga yung gusto ko. Tapos, ayan, meron ako ditong lagonde. Ano, lagonde ba? <laughs> Buti na lang at di pa maninikaan. Antok na kayo ko ng ulo. Tapos hindi ako makatulog kasi nga makati yung aking lalamunan ba. So mag-inom ako ng dalawang, ano, dalawang kutsara. Dalawang kutsara man yun para sa adults, pero pang bata man yun eh. So dahil adults na tayo, dalawang kutsara. Yan. So ayun nga guys, ako ay mahilig ako mag-video-video, mag-picture-picture, ganyan. Kaya ay, hindi man ako vlogger. Ano lang ako, nag-enjoy lang ako dito sa aking page. Yan. Nag nagulat nga ako, umabot na ako ng two hundred followers, diba? So, hmm. Ano mo sa ta? So, ayan na guys. Mm. Mm. Lami kayo. Lagunti. So, yun lang guys. Hindi man ako vlogger. Ako lang talaga ay, ako kasi ay ano ako, tao. <laughs> um, hindi kasi ako mahilig makipag-usap-usap ba sa labas. Hindi ako mahilig mag, tawag nito, makipag, for short, makipagmarites ba sa labas ba. Nasa bahay lang ako palagi. And ayoko talaga lumabas. So, syempre, bored, diba? So, I talk to myself in the video. <laughs> Ganun na lang. So, hindi ako vlogger, guys. Nag, ano lang ako dito, naglibang-libang ba? So, mag-ihi muna ako. Naglibang-libang lang ako para hindi ako ma-bored. Mahirap na ba ma-bored? Lisod po, kausapin mo yung sarili mo. Tapos maghinuktok ka ba? Sabi mo sarili mo, magaganon ka. Tapos kausapin mo sarili mo. O di inisip ko, kausapin ko sarili ko na nakikita ko sa video. Uh, tapos i-upload ko.
Ang para sa akin lang naman ay, ano lang naman ito, kanang memories ba? Na kung magtiguang ko, ingana naman ang mindset. Kung magtiguang ko, ay may video pala ako na ganito. Ganun. Di man ako vlogger. Di nga ako nag-edit. Pagkatapos nitong video na to, na-upload ko na. Ganun. So, ayun. Kaya nga, grabe yung iyak ko nung nawala yung YouTube ko. Kasi, kung sino yung nakapanood ng old videos ko, andun yung videos ng baby ko, ang videos kung ano yung um, tinirhan namin, di ba? Ayun yun. So, hindi ako vlogger. Ako ay naglilibang lang. So, yun lang. Bye! Pero hindi, hindi ko talaga inaasahan na palaki ng palaki yung followers ko. Pero sa totoo lang, wala talaga ang kita. Itong long video ko, walang kita to eh. Diba? Tuloy-tuloy pa din ako sa pag-upload kahit walang kita kasi nga hindi ako vlogger. Nag-enjoy lang ako. <laughs> Bye!